Uwi na kami mga kapatid, katapos ng pagsamba.
Sakay ka. Pa-Republic kami.
Mga pauwi na kami mga kapatid. So, galing lang namin na pagsamba mga kapatid. So, ay
Mabuti nga kay walang ulan.
mahina lang ulan. Mambon-ambon lang po.
Dito lang ako, wala pa. Sabihin mo na lang ha.
Buti hindi ganong lumakas yung ano, ulan.
Maganda nga yung bukas ng panahon. Sabado bukas, no?
Oo.
Biyahe tayo bukas, baka. O sige, sige, ingat.
Idol, si Idol oh. Nandiyan ka pala nakaparking, Idol.
Ganyan kalaki, adako pagalda ngayon. Bakasyon Bacolod, sama tayo kung may kwarta ka, ano?
Oo.
Barato raman, pamasahe. Malay mo, makakwarta ko, libre yung ka.
Mga
Punta tayo lang kamay.
shout out sa ating mga kasama.
Mga idol! Si Kuya man to?
Pauwi na kami guys. Uwi na.
Pauwi na kami sa aming teritoryo mga idol. Kami ay galing nagsamba. Ngayon, dito kami sa Republic Kaliwa.
Galing lang.
Sa aking parente nga si Dudong Vlogger. Si Dudong Calderon Vlogger. At kasama niya si Roger Vlogger. <laughs> Magandang gabi sa inyo mga idol.
Shout out everyone. Ang bilis.
Shout out everyone, Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out sa mga followers namin. Kaya na raw putol.
Oo.
Nagkuhan pa tayo, nagpirma-pirma pa tayo eh.
Oh. Ingkod naman ta.
Oo. Ingkod pa ta, bini mo itong ingkod-ingkod na to, dugay-dugay ba po to.
Oo. Welcome my guys. Welcome my new vlog.
Doon ako magbihis sa balay.
Oo.
Ang akong damit to nga mga lago, ibutang ko lang to sa bag ko. Dandahan ako kay magsaing ko mga idol.
Ay, ayan pala si Mrs. oh.
Ah, oo, sakay lang to siya.
Ayan.
Sakay ka, idol! <laughs> Sige na! Pero malaman natin yan, tol, no?
Malaman na natin yan.
Okay, dito na tayo.
Kami mga idol.
So, mga idol, shout out.